Ang 3-point shot ay isang uri ng tira sa basketball na nanggagaling mula sa labas ng 3-point line na may layuning makaskor ng 3 puntos sa isang tira lamang. 1979, unang inadapt sa NBA ang 3-point shot, ngunit hindi naman ito agad binigyang pansin ng mga manlalaro. At sa paglipas ng mga taon ay nag-evolve ang laro at ngayon ang 3-point shot ay isa ng mahalagang parte ng opensa ng bawat koponan. Mula sa traditional na inside game patungo sa mas malawak na spacing at long-range shooting. At sa mga nagdaang taon ay marami na tayong nakitang magagaling na 3-point shooter sa liga. Kaya't yan ang ating tatalakayin sa bidyong ito, ang 10 pinakamagaling na 3-point shooters sa NBA history kung pagbabasehan ng efficiency, shot attempts at panahon kung kailan ito naglaro. Kyle Korver. Si Kyle ay literal na 3-point sniper at isa sa pinaka-efficient shooter at role player sa NBA. Ang kanyang shooting nga ang dahilan kung bakit kinukuha ng mga teams ang kanyang serbisyo para tumira lamang ng mga 3-pointers. Pinangunahan niya ang liga pagdating sa 3-point percentage sa apat na magkakaibang season. Noong 2014-2015 season sa Atlanta ay nakapagtala si Korver ng 49.2% mula sa 3 sa 6 na attempts kada laro. Marami nga siyang attempts at napaka-efficient pa nito pagdating sa 3-point area. Ngunit bukod dito ay wala nang ano pang maipagmamalaki si Kyle dahil hindi nito kayang mag-create ng kanyang sariling tira na kung nagkataon lamang na meron siyang dribbling skills ay napakadelikado nito. Dirk Nowitzki. Masasabing si Dirk ang greatest shooting big man sa kasaysayan ng NBA na nakilala sa kanyang beyond the arc at mid-range game. Noong pumasok ito sa liga, ay uso pa sa mga big man ang banggaan at balyahan sa ilalim ng basket. Kaya't hindi pangkaraniwan ang ginagawa ni Dirk bilang isang 7-footer na nasa labas at tumitira ng 3-pointers. Ngunit hindi nga ito nakapigil sa kanya bagkos ay tumahak ng kanyang sariling daan at ginamit ang kanyang shooting ability para maging advantage sa laro. Ang kanyang ginawa ay nakatulong sa liga upang baguhin ang role ng mga forwards at center sa laro. Kaya't ngayon ay may tinatawag na tayong stretch 4 at stretch 5. Nang dahil sa kanyang kakayahang tumira sa malayo ay nagko-cause ito upang ma-stretch ang depensa. Sa kanyang karera ay nakapagbuslo si Dirk ng 1,982 na 3-pointers na may 38% 3-point percentage. Mataas ang markang ito lalo na kung titingnan ang dami ng kanyang tinira at ang panahon na kanyang pinaglaruan.
Steve Kerr. Si Kerr ang isa sa pinakamatinik na spot-up shooter noong 90s at mula sa statistical standpoint, siya ang pinaka-efficient na 3-point shooter sa kasaysayan ng basketball na mayroong 45.4% sa kanyang karera. Kaya't dapat lamang itong mapasama sa ating listahan. Ngunit sa kabila nito ay hindi naman ganoon kadami ang itinira ni Kerr mula sa beyond the arc dahil nag-average lamang siya ng 1.8 3-point shot per game sa kanyang NBA career. Ang dahilan dito ay ginawa lamang siyang role player na madalas nanggagaling sa bench at bukod dito ay hindi rin niya kayang mag-create ng kanyang sariling tira at nag-aabang lamang ito sa mga corner na mapasahan. Ngunit kung sa panahon natin ngayon naglaro si Kerr ay maaaring na-maximize pa niya ang kanyang pagiging shooter. James Harden. Sa kasalukuyan ay nasa ikatlong pwesto na si Harden pagdating sa all-time 3-pointers made at sa paparating na 2024-25 season ay maaari niyang paalisin si Ray Allen sa pangalawang pwesto nito. Si Harden ay isa din sa pinakakinatatakutang 3-point shooter lalo na noong kanyang prime sa Houston Rockets dahil napakapulido ng mga galaw nito at nagawa pa ngang manipulahin ang rules ng basketball dahil sa kanyang mga signature moves. At dahil sa galing nito bilang isang ball handler ay nakakapag-create ito ng space at separation mula sa defender, sabay titira ng step back threes. Napakadelikado nga nito dahil hindi mabasa ng dumedepensa ang kanyang mga galaw dahil pwede itong dumiretso o mag-step back sa 3-point area. Sa kabila nito ay hindi naman siya kasing efficient ng iba na nasa ating listahan dahil marami itong binabatong 3-pointers lalo na ng panahon nito sa Rockets. Ngunit meron lamang siyang 36.4% sa 3-point area na pinakamababa sa ating listahan. Larry Bird. Kahit hindi man nabigyan si Bird ng pagkakataong tumira ng 7 o 8 tres sa kada laro tulad ng mga players ngayon, dahil sa kanyang panahon ay nakasentro pa ang laro sa loob, malayo sa spread out style sa kasalukuyan. Si Bird ay meron lamang 1.9 3-point attempt sa kanyang NBA career, pinakamababa sa ating listahan. Ngunit hindi ito dahilan para sabihin si Bird ay hindi talentadong shooter dahil si Bird ang pinakamahusay sa kanyang panahon. Taong 1979 kung saan nagsimula pa lamang i-adapt sa NBA ang 3-point line, ito rin ang rookie season ni Bird. Kaya't sa mga panahong ito ay pinag-aaralan pa lamang ng mga manlalaro na tumira sa malayo. Si Bird ay merong 37.9% 3-point accuracy sa kanyang karera Mababa para sa pamantayan ng panahon natin ngayon. Ngunit noong taong 1985 hanggang 1987 ay siya ang nangunguna sa 3-point attempts kada laro, patunay lang na mataas pa rin ito para sa era niya. Si Bird ay naging 3-time 3-point shooting contest champion. At sino ba naman ang makakalimot noong binasic niya ang 3-point shooting contest noong 1988 habang naka-warm-up jacket pa ito? Damian Lillard. Napakatinik nga ni Lillard pagdating sa 3-point area dahil pagtawid niya pa lamang ng half court ay ito na mismo ang kanyang range na kailangang bantayang mabuti ng defender ang kanyang bawat galaw dahil kaunting lingat lamang ay titirahan ka nito. Walang perimeter shot ang hindi kayang gawin ni Lillard dahil kaya niyang tumira kahit na off balance, galing ng screen, sa transition man o kahit mula sa 35 feet. Siya rin ay isang clutch na manlalaro sa liga. Patunay dyan ang kanyang mga larong naipanalo sa ilang segundo na lamang na natitira sa oras. Kaya't binansagan itong Dame Time dahil kapag kinailangan na ng big shot sa huling segundo ng fourth quarter ay sa kanya pinagkakatiwala ang bola. May tatlong season na si Lillard ay may pinakamaraming 3-point attempts na merong 10 o higit pang attempts beyond the arc. Kaya't maaaring yan ang dahilan kung bakit isa siya sa may pinakamababang accuracy sa ating listahan na meron lamang 37.1% mula sa 3-point line. Reggie Miller. Itinuturing bilang greatest shooter ng 90s era na may pinakamaraming 3-point made sa dekadang ito. Sa kanyang karera ay nakapagtala ng 39.5% mula sa 3-point area. Sa kanyang panahon ay kinatatakutan ito bilang shooter na kailangang sundan kahit saan man ito magpunta dahil kaunting espasyo lamang ang kanyang kailangan para makapag-shoot ng 3-pointers. Noong 90s, siya ang pamantayan ng isang magaling na perimeter shooter at isa sa pinaka-clutch na 3-point shooter sa NBA. Hingal kabayo nga ang mga manlalaro na nakatoka sa pagbabantay sa kanya dahil lagi itong gumagalaw at humahanap ng libreng espasyo para makatira ng quick 3-point shots. Nasa tamang balanse man o wala at kahit sa layong 30 feet mula sa basket ay mataas pa rin ang tsansa na pumasok ang bola kapag si Reggie na ang bumato. Klay Thompson. Siya ang isa sa mukha ng Splash Brothers. Si Captain Klay, arguably siya ang may pinakamagandang jumper sa NBA na merong textbook shooting form at isa sa most feared shooter sa liga dahil kapag nag-init si Thompson ay wala nang magagawa ang kabilang koponan. Hawak ni Klay ang record para sa may pinakamaraming 3-pointers na naipasok sa isang laro na merong 14 3-pointers at meron pang tatlong laro na nakapagbuslo ito ng 12 3-pointers.
Binansagang Game 6 Klay dahil sa kanyang makasaysayang Game 6 performances, kagaya na lamang noong Game 6 ng 2016 Western Conference Finals laban sa Thunders, kung saan naipasok niya ang 11 3-pointers para maisalba ang Warriors. Matapos ang kanyang injury ay hindi na ito katulad ng dati, ngunit hindi maitatanggi na kabilang si Thompson sa greatest shooters ng NBA. Ray Allen. Marahil naaalala mo si Ray Allen sa kanyang clutch 3-pointer sa Game 6 ng 2013 NBA Finals na nagsalba sa Miami Heat. Ngunit bago pa man kilalanin si Steph bilang greatest shooter ng liga ay pinanghawakan muna ni Ray Allen ang titulong ito. Noong siya'y nagsimulang maglaro sa liga ay napaka-athletic ni Allen at tanyag sa kanyang mga eksplosibong dunks na noon na hindi pa ganoon kasikat ang pagtira ng 3-pointers. Sa kabila nito ay pinaghusay pa rin ni Allen ang bawat aspeto ng kanyang laro, lalo na sa shooting na kinilala bilang isang 3-point marksman. Siya ang isa sa may pinakamagandang jump shot sa NBA at sa kanyang karera ay meron itong 5.7 3-point shot attempts per game na kung ikukonsidera ang kanyang panahon na pinaglaruan ay napakataas nito. Patunay lamang na siya ay may lisensyang tumira sa 3-point area. Meron siyang 40% mula sa 3-point distance at kahit kailan ay hindi ito bumaba sa 35% kada season at nakapagpasok ng 2,973 shots beyond the arc. Bago ang panghuli ay ito ang mga honorable shooters na hindi nabanggit sa ating listahan dahil sa dami ng magagaling na 3-point shooter na nagdaan sa liga. Stephen Curry. Walang duda na si Steph ang greatest shooter sa kasaysayan ng NBA. Siya ang dahilan kung bakit nagbago ang style ng laro sa panahon natin ngayon dahil sa kanyang impluwensya sa pagtira ng 3-pointers na nagtulak sa buong NBA na tumira ng mas maraming 3-point shots. Dahil din sa kanya, kaya't required na sa mga manlalaro ngayon ang may tira sa labas kahit pa ang mga sentro. Dahilan para mawala ang ibang players sa liga dahil hindi sila nakasabay sa pagbabagong ginawa ni Steph. Sa kanyang karera ay meron itong 9 na 3-point shot attempts kada laro at may 42.6% accuracy. Noong 2015-2016 season, nakapagbuslo ito ng 402 3-pointers na pinakamarami sa isang season at pinangunahan niya ang NBA ng 8 beses sa may pinakamaraming 3-pointers na naipasok sa iba't ibang season.
Mauubos nga ang ating oras kung iisa-isahin natin ang mga record na kanyang binasag pagdating sa 3-point area. Kaya nitong mag-create ng separation mula sa defender gamit ang kanyang dribbling skills at mag-pull up mula sa transition. Siya rin ang nangunguna sa may pinakamaraming 3-pointers na naipasok sa kasaysayan ng liga, kaya't dapat lamang na ibigay sa kanya ang trono ng pagiging greatest shooter. At yan ang 10 pinakamagaling na shooter sa kasaysayan ng NBA. Anong masasabi nyo patungkol dito, mga boss? May nakalimutan ba tayong isama sa ating listahan? Sino para sa iyo ang greatest shooter ng NBA? I-komento mo na sa ating comment section at babasahin nating lahat yan. What's up, mga boss? Kung gusto mo pang makakita ng mga ganitong video, ay huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe. Maraming salamat po!